Mm, sapul. Sapul bro, sapul. Sapul bro.
Napakalupit mo naman.
Ulo yan, ulo. Okay, okay.
Yun lang. Yun lang, sumabit.
Ulo yan, ulo. Hindi yan, hindi yan. Kaya yan. Kaya yan.
Ah.
Kaya yan, kaya.
Hindi ito magusto yung bala, bro.
Kaya yan, kaya. Hiya.
Uy!
<laughs> Isang sipat lang sa'yo <laughs> ay nadali mo ko. Ubos na yung dalag sa inyo bro. Sorry.
Okay lang, may isa pa yan, may isa pa.
<laughs> Yes, sir.
Ang laki rin, oh! <laughs>
<laughs> Yes, sir. Whew. Oh.
Ah, grabe naman yan.
Pangdayo series. <laughs>
Ubusin mo yung dalag dito, umuwi ka na, bro. Naku, walang matitira.
Ah, grabe oh. Mas malaki to.
Ang laki, no?
Tatlo siguro, ay dalawat kalahati ito.
Oo.
Ang laki oh. One, two, dalawat kalahati.
Oo nga, no?
Yung isa dalawa lang eh. Whew!
Hindi pa.